Kwento ni Tito.
Noong unang panahon, may isang matsing na nakatira sa isang malaking puno malapit sa ilog. Isang araw, nakakita siya ng isang isda na nahihirapang lumangoy dahil sa malakas na agos. Naisip ng matsing na tulungan ito.
Kawawa naman ang isdang iyon.
Sabi ng matsing sa kanyang sarili.
Kailangan ko siyang tulungan.
Sa kanyang mabuting intensyon, kinuha niya ang isda mula sa tubig at inilagay sa tuyong lupa.
Hayan, ligtas ka na sa malakas na agos.
Masayang sinabi ng matsing, ngunit hindi niya napansin na ang isda ay unti-unting nanghihina at nahihirapang huminga. Dumaan ang isang matandang pagong at nakita ang nangyayari.
Kaibigan,
Sabi nito sa matsing.
alam ko na mabuti ang iyong intensyon, ngunit ang isda ay nangangailangan ng tubig para mabuhay. Sa pag-alis mo sa kanya sa ilog, imbis na matulungan mo siya, mas lalo mo siyang inilagay sa panganib.
Nagulat ang matsing sa realisasyong ito. Hindi niya naisip na ang kanyang tulong ay aktwal na nakasasama. Agad niyang ibinalik ang isda sa ilog at salamat na lang at hindi pa huli ang lahat. Mula noon, natuto ang matsing ng isang mahalagang aral. Ang tunay na kabutihan ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang sa tingin natin ay tama, kundi kung ano ang talagang kailangan ng iba. Hindi sapat na may mabuting intensyon tayo. Kailangan din nating unawain ang tunay na pangangailangan ng ating kapwa. Kaya sa tuwing tutulong tayo sa iba, mahalagang isaalang-alang hindi lamang ang ating sariling pananaw, kundi lalo na ang kalagayan at pangangailangan ng ating tinutulungan. Minsan, ang akala nating tulong ay maaaring maging sanhi ng problema kung hindi tayo magiging maingat at maunawain. Sa kwentong ito, nakita natin kung gaano kahalaga ang pagiging sensitibo sa pangangailangan ng iba. Hindi sapat na may mabuting kalooban tayo, kailangan din nating maging mapagmasid at marunong makiramdam sa sitwasyon ng ating kapwa. Tandaan natin, ang tunay na pagtulong ay hindi lamang nagmumula sa mabuting intensyon, kundi sa tunay na pag-unawa sa pangangailangan ng ating kapwa. O kaibigan, huwag mo sanang kalimutan na mag-like at subscribe. Pindutin mo na rin ang bell para lagi kang updated sa mga kwento ni Tito. Salamat!